Ops, alas dos na ng hapon mga kalaki at nandito tayo sa loob kasi uh, umaambon-ambon na naman sa labas eh. Grabe. Kagabi umuusok yung bibig ko kagabi, grabe. Oo, para akong nagiyosi, di man nagiyosi. Pag ka umuusok, grabe. At wala akong nakitang buko dito. <laughs> Ito na po ang 4-digit lucky na puno ng buko, wala akong nakita. Ito na po ang 4-digit lucky numbers ngayon ngayong hapon. Greece, 3938. Canada 4167 Mexico 7732 Australia 2138 New Zealand 0496 India 2137 Philippines 7339 Thailand 2105 Taiwan 4349 Malaysia 6268 Dubai 1175 Hong Kong 2273 Singapore 5029 China 9658 Texas 1732 Israel 2660 Las Vegas 1755 Alaska 1497 Saudi 6303 Japan 5451 Italy 2237 Germany 0998 at Korea 2133 Agar oh, lamig yan po. Kompleto na po ating mga 4 digit lucky numbers ngayon. Ilaban nyo na po yan at make sure po na kayo ha. Good luck!